mga anak dahil nawalan sila ng nanay. Ah, yan yung hindi ko kasi magawa remotely, ah, yung pagiging nanay. Pero yung trabaho dito at trabaho dyan sa Pilipinas, kung saan man ako, ay magawa ko siya remotely. So as long as merong mga teams, designated teams na in charge doon. Like say for example, sa O V P, may team doon. Sa impeachment case ko, may team doon. Ah, pagdating naman dito sa I C C case ni Pangulong Duterte, may team dito, kaya ko siya gawin kahit saan man ako sa mundo. Ang hindi ko magawa is maging nanay, ah, remotely sa aking mga anak dahil nasanay sila, ah, na nandyan ako lagi. Nawala ng kausap yung aking eldest, ah, na anak dahil nasanay din yon na kausap niya ako lagi sa mga nararamdaman niya, anong nangyari sa paaralan, ganon. Ah, yung pangalawang anak ko nawalan ng cheerleader dahil pag naglalaro yon, ah, sa kanyang, ah, soccer at, ah, basketball ay nandyan ako lagi talaga. Dala-dala ko yung mga pra-, paraphernalia ko, pom-poms, ah, drums, yung mga torotot ko, ah, para i-cheer siya. And of course, yung youngest, as I said, nawala ng katabi, ah, sa tulog. So yun yung, ah, concern ko.
Thank you po.
Okay, next next question, Miz Celerina Monte, Japan Broadcasting Corporation, N H K.
Hello. Uh, good afternoon, uh, Vice President. Uh, sorry if I have to ask you. Um, during our interview with the um, families of the alleged victims of the war on drugs, they're saying or
Ma'am Sel, nawala.
Nawala siya, Jay?
Ma'am Sel, nawala ka. Ma'am Sel, kindly fix your line. Balikan ka namin. Ah, ano muna? Miss Camille Samonte, T V five, you're recognized.
Hi, V P. Good afternoon po. Camille po from T V five. I just want to ask, uh, will you be formally endorsing Senator uh, election?
Nawala siya, Jay?
Nawawala rin kayo din. Camille? Wala. Ma'am Sel, andyan na kayo?
Me?
Wala.
Hello?
Camille?
Yes po. Can you hear me po?
Yeah, yeah, yeah. Go on. Go ahead.
Especially yung possible
Um, ayan po. Ma'am, yes, Camille po from T V five. I just want to ask, ma'am, will you be formally endorsing Senator Imee Marcos in the elections?
Um, Ah, wala kaming napag-usapan, ma'am, about, uh, endorsement, uh, ni Senator Imee Marcos.
But um, let me just express my gratitude uh, to Senator Imee Marcos for opening the Senate investigation, no? Uh, para siguro hindi na maulit at uh, para napapag-usapan siya sa loob ng ating pamahalaan at uh, para mailagay officially, no, yung mga posisyon ng iba't ibang uh, tao, iba't ibang sektor. Kasama din din yung uh, posisyon ko as a Vice President at yung uh, document na galing sa Office of the President na pirmado ng ating Pangulo.
Ma'am, yung inyong uh, impeachment trial, syempre, uh, you mentioned na you have a separate lawyers already preparing for that. Um, how how difficult is this for you because you're also taking care of the defense team of your father, former President Duterte, and yung kanyang susunod na hearing will be on September. And there were talks in the Senate na probably baka by September or October magsimula naman yung impeachment trial sa inyo. How will you balance this na
Mm-mm. Yes, oo. Well, uh, both ano, both cases uh, will will continue, no? I C C will continue. The I C C case here will uh, obviously uh, continue. Hindi naman ito sila magsasabi na parang uh, hindi na tayo uh, tutuloy at ibabalik natin yung uh, detainee uh, sa, sa Pilipinas. Hindi malabong mangyari yan, no? So mag, magtutuloy siya, yung impeachment case ay tutuloy din at um, ang paniguraduhin ko lang ay merong ano nga, merong mga merong grupo ng abogado na nakatutok uh, doon sa dalawang kaso na yon. Ang ang sa akin na lang naman ay consultation at decision making, no, sa mga mga bagay na sa tingin nila ay kailangan ng desisyon ng uh, kliyente. Dito naman sa I C C case, uh, sa mga bagay na kailangan uh, ipresenta sa ating Pangulo para kasi siya ang uh, kliyente.
Ma'am, last na lang po on my end. Um, nagkausap na rin po ba kayo ni Senator Ronald Bato de la Rosa because he is also among the list of alleged suspects or yung next na masaserve ng, ng warrant?
Mm-mm. Hindi pa kami nagkausap ni Senator Bato de la Rosa. Mag-ingat siya. At uh, lahat ng mga nandoon na, na mga complaints ng mga former uh, police, P N P personnel, officers, uh, mag-ingat sila dahil kung meron mang sinasabi na merong warrant, ay malamang merong warrant yan dahil nakita natin na meron ngang uh, warrant of arrest uh, dito kay uh, Pangulong Duterte. Ang sa akin lang din, no, uh, na observation ba, noong nakaupo ako doon sa gallery ng I C C at nakikinig sa initial appearance ni Pangulong Duterte, a total of forty-three cases. Nasaan na ang libo-libo na mga kaso na sinasabi ng ating mga complainants na crimes against humanity? forty-three murder cases. Hindi ko dinidiscount yung forty-three na sinasabi nila allegedly na namatay ha. Pero crimes against humanity is a serious accusation na lagi nilang paulit-ulit na sinasabi, six thousand, nine thousand, ten thousand, forty thousand, fifty thousand ang mga namatay. And they cannot even come up with one hundred names ng mga namatay ng supposed war on drugs, which amounts to crimes against humanity. Nagiging, alam mo, nahihiya ako as a Filipino citizen ngayon eh. Nagiging, ano, katatawanan tayo ng uh, buong mundo na merong isang bansa na binibigay ang kanyang citizen sa isang foreign uh, jurisdiction, foreign organization. Hindi ginagawa yan ng mga bansa. In fact, tayo nga uh, sa loob ng Pilipinas, every time may O F W na convicted abroad, ginagawa natin ng paraan na magkaroon siya ng pardon para maibalik siya uh, sa Pilipinas. Ito sa atin ngayon ay kabaliktaran. Akusado lang ng forty-three cases, uh, forty-three counts of murder, ibinigay natin sa isang foreign foreign jurisdiction without any legal basis at all. Nahihiya ako humarap sa buong mundo na ganito mag-isip ang ibang mga kasamahan natin dyan sa bayan, ibang mga Pilipino.
Thank you, ma'am.
Okay, next. Ma'am Sel, andyan na kayo ulit. Are you back?
Yes, yes, ito na po. Sorry, sorry.
Fernando Monte, Japan Broadcasting Corporation, you're recognized. Ma'am, choppy talaga kayo. Nawawala kayo. Next question muna. Uh, Mads Villar, Net twenty-five.
Question.
Hi, good afternoon, V P.
Hmm.
Um, ma'am, how is the health po of former President Duterte now?
Um, he's doing okay. Hindi ko nakakausap yung doktor niya dahil
Ma'am, sorry if I have to ask this. Of, eto, clear na po, malinaw?
Wait lang, Mads. Patapusin mo muna si Miss ano, si Miss Miss Sel, patapusin mo muna si Miss Mads. Then may answer din si V P kay Mads. Ma'am, go ahead.
Um, hindi ko nakakausap yung kanyang doktor ah, sa loob. Ah,